Hello po, kamusta po kayo? Ako po si Fen sa aming Bakuran Vlogs. Ang topic po ulit natin ngayon ay tungkol dito sa tanim ko na ubas. Eto, makikita nyo may mga plastic. Yan. Pero bago po tayo magsimula sa ating topic, paki-like, comment, and subscribe po ang aking YouTube channel. At huwag niyo pong kakalimutan na i-click ang notification bell para po ma-notify po kayo kapag meron po tayong bagong upload. And ito po yung topic natin ngayon, itong mga bunga ng ubas. Bakit nga ba sila nilagyan ko ng plastic? Kasi nga po, ilang araw na napaulan-ulan at nung huling araw kahapon, napakalakas po ng ulan. Kaya nung isang araw, nilagyan ko to ng mga plastic. Yan, dahil natakot po ako na magtuloy-tuloy yung ulan. Pero summer na ngayon, kaya lang, natakot nga ako dahil sa dami ng bunga, baka po magbiyak-biyak yung pinaka bunga ng ubas. Kaya pinaglalagyan ko ng plastic. Pero nung isang araw, inangat ko to, yung mga plastic. Ganito yung ginawa ko. Inangat ko sila na ganyan para makahinga yung bunga. Ayan, nakaangat silang ganyan. Inangat ko. Tapos, ayan, nakaganyan. Tapos, biglang umulan ng malakas. Ginawa ko, binaba ko uli ng ganyan yung mga plastic. Kahapon yan, nung binaba ko yung mga plastic. Tapos, ngayon namang maghapon na to, tumindi yung init ng araw. Kaya nakita ko kanina yung mga bunga ng ubas dito sa pinakadulo. Yan, kung makikita nyo, ito. Ayan o. Ayan, sa dulo. Ito, wala na. Kinuha ko na po yung mga sunog. Mga nasunog po, siguro yung pinakataas ng plastic ay nagkaroon ng tubig at hindi sila nahanginan. Kaya eto, ayan, eto yung nangyari sa pinaka bunga ng ubas, doon sa pinakatuktok. Sa ngayon po, gagawin ko po dito, tatanggalan ko ng plastic para makahinga. Siguro naman hindi na uulan. Kaya, pero kasi, napansin ko dito sa mga hindi ko nilagyan ng plastic, meron ako mga hindi nilagyan ng plastic dito. Kaya lang, mga ilang piraso lang yon. Hanapin natin. Meron akong hindi nilagyan ng plastic eh. Eto, yung huling bunga. Yan, walang plastic yan. At saka ito. At saka, meron pa dito.
Ayan o, yung pinakamalaki. Ayan, mga hindi naman nasunog yung mga bunga. Kaya ngayon, ang gagawin ko, tatanggalin ko na itong mga plastic para makahinga at mahanginan. Mainit kasi, siguro pinagpapawisan dito sa pinaka-tuktok na to. Kaya yung pinakatubig kapag nag-moist to sa init, bumabagsak dito sa pinakaibabaw. Tapos, maiinitan ng sobra. Kaya nasusunog yung mga bunga. Pero karamihan po ng nakuhanan ko dito sa Catawba. Ayan o, ganyan po yung nangyari. Dito, ayan, marami ko nakuha dito. Kaya ito, tanggalin ko na po yung mga plastic. Akala ko kasi talagang lalakas ang ulan. Yan po yung nangyari. Ayan o, mga nasunog. Tapos ito pa, meron pa, ayan o. Ito po para makita nyo, tinanggal ko na muna yung plastic. Ito yung plastic. Ayan o. Ayan, sunog. Ang dami ko nakuha. Ayan pa dito. Kaya, ang gagawin ko, tanggalin na lahat yung plastic para makahinga nga at hindi na magkaroon ng tubig dito sa pinaka taas ng mga bunga ng ubas. Kasi dito, tinali ko doon sa ibabaw. Kapag bigla talaga na umaraw, nagmo-moist dito sa taas. Kaya yung tubig na yan, bababa dito sa mga bunga. Kaya kapag biglang umaraw ng matindi, ganyan yung nangyayari. Ngayon pa namang maghapon na to, napakatindi po talaga ng sikat ng araw. Kaya siguro ganyan, no? At sobrang init po talaga ngayon. Tatanggalin na natin to. At, ayan. Pasensya na madumi yung kuko ko kasi nag-aayos kami ng halaman dito kanina ng sister ko. Ito, tatanggalin na natin. Gaya nito, yan o, talaga merong ano, moist dito sa ibabaw. Kung bakit kasi naisipan ko talaga na plastikan to. Ay, buti na lang ito, konti lang. Itong mga Brazilian hybrid, konti lang. Ang pinakamarami na nagkaroon ng sunog, itong Catawba variety. Sa ubas na lang po kayo tumingin, huwag na sa braso. Talagang malaki po yung braso ko. Ayan, ito. Ganun din. Ayan o.
Sayang. Dito sa ibabaw, meron. Pero po yung mga nakaangat yung plastic, yung hindi nakasayad doon sa pinakabunga, hindi naman nasunog kagaya nito. Ito, nakaangat to. Dami na rin na natanggal yung mga nasunog. Ito, nakaangat yung pinaka-plastic niya, hindi nakasayad. Walang sunog yung ibabaw. Basta yung mga nakadikit lang sa plastic na nagkakaroon ng tubig, yun yung mga nasusunog. Ayan, naaninaw nyo ba? Yan, may tubig. Ito oh, yung plastic. Yan, kaya siguro nasunog din yung bunga. Ito, nakikita nyo yan oh. Mga ano yan, tubig. Moist. Dahil sa hindi nahanginan yung loob ng plastic, kaya yung mga bulaklak ng aking mga ubas ay mga nasunog. Yun po yung dahilan kung bakit nasunog. Ngayon lang po ako naka-encounter ng ganito dahil ngayon lang ako naglagay ng plastic ng summer. Kadalasan po ng paglalagay ko ng mga plastic sa mga bunga ng ubas ay kapag tag-ulan. Kaso natakot nga po ako, akala ko nga magiging tuloy-tuloy yung ulan ng mga ilang araw, kaya natakot ako. Kaya lang, eto yung nangyari. Pero kahit ganito yung nangyari, natutunan ko naman yung pagkakamali ko na ginawa ngayon. Kaya sa susunod kapag ganitong summer, okay lang yung ambon-ambon po yung ulan kapag berries na, kapag malalaki na yung mga ubas. Pero kapag po yung bulaklak pa lang na hindi pa bumubuka o bumubuka na, kaya yun ang kailangan na lagyan ng mga plastic cups na una kong pinakita sa inyo. Yan, ito rin. Ang dami. Ayan o, naaninaw nyo. Ayan. Naaninaw nyo yung tubig. Buti na lang, hindi po mga nasunog.
Ayan. Hindi naman nasunog. Ito, may sunog din. Itong last na tatanggalan ko ng plastic. Ayan o, daming tubig. Yan, ito po yung nakuha ko na mga nasunog na bunga ng ubas. Ito, ang dami. Hindi ako makalapit kasi talagang pawisan at pagod dahil nag-ayos nga kami ng sister ko ng mga halaman doon sa harapan. Yan, gusto ko lang talagang ipakita sa inyo yung nangyari na ganito para po malaman nyo sa mga baguhan pa lang na nag-aalaga ng mga ubas. Ganito po yung mangyayari kapag sa tag-araw naglagay tayo ng plastic. Bago po ako mag-end, ipakikita ko sa inyo yung mga ubas na natira dito ngayon. Yung mga natira galing sa sunog, ayan, meron pa. Yung iba hindi ko na tinanggal, hinayaan ko na na ganyan. Ayan, dyan lang naman ako nakakuha dito. Karamihan sa Catawba talaga ito. Ayan, kahit padilim na, ipakikita ko pa rin sa inyo kasi nga, marami kaming ginawa ng sister ko kanina, kaya pagod na rin ako. Pero nung makita ko talaga na ganito yung nangyari, talagang tiningnan ko isa-isa at binidyohan ko na para makita nyo yung update kung ano yung nangyari at kung ano yung pagkakamali na ginawa ko. Para sa mga mag-aalaga ng mga ubas, alam nyo na kung paano yung gagawin, lalo't lalo na po kapag ganito na summer, hindi na tayo maglalagay ng plastic. Sabi ko nga po kanina, kaya lang ako naglagay ng plastic, lumakas yung ulan. Ayan o, ang haba ng tangkay nitong Brazilian hybrid. Kaya lang, mukhang hindi to lalaki ng maayos. Ayan, kasi hindi ko natanggalan. Siksik na talaga sila, dapat tinatanggalan to eh. Yung pinakamaliliit dito sa pinakaloob. Dapat tinatanggal yan para lumaki yung mga matitira na bunga. Ayan, ito nagkaroon din pala oh. Ito. Tinatanggal ko na yan eh. Ito, wala naman kasi dito ko kinapit yung plastic sa pinakataas. Dito, hindi siya nagkaroon ng tubig. Ayan, ikot tayo. Ito, nagkaroon to. Ayan no, kasi dikit na dikit sa plastic to.
Tinatanggal ko at pwede itong pansigang kung kakayanin. Mahirap pang tanggalin. Sayang din to kasi kapag hindi tinanggal, matutuyo lang dito. Eh, pwede itong pansigang. Dahil maasim to, kanina tinikman ng sister ko yung mga nakuha ko na una. Sobra asim daw. Ayan. Ito na yung nakuha ko, parang mga alatiris lang. Tapos ito, ayan, hindi naman to na ano. Kaya lang, ayan, sa mga singit-singit doon sa loob, ang daming maliliit. Kaya okay na rin to kahit na hindi naman sila lumaki ng gano, okay na rin. Dahil hindi ko naman natanggalan doon sa loob. Pero yung mga maluluwag na kagaya nito, lalaki yan. Tapos tingnan nyo itong mga katawba na to, mas malalaki yung bunga nila ngayon kaysa dati. Mas lalo po ito nag-iisa na to. Yan na, napakalaki ng bunga. Tsaka itong tatlong piraso na to, malalaki. Pero, kung makikita nyo, madalang yung dahon, yung mga dahon ng ubas ko. Kasi tinanggalan ko po to ng mga old leaves o yung matatanda na na dahon. Kasi po ang lalaki, halos ganito o malalaki pa dito sa buka ng palad ko yung kanilang mga dahon. At saka, etong yung ganito, yung mga ano na to. Yan, tinatanggal yan, yung ganyan, yung mga side shoot. Tinatanggal para hindi na sila makakuha pa ng nutrients sa puno. Yung mga nilalagay ko po na fertilizer, sa bunga na lang po yun. Kaya ko tinatanggal yung side shoot para hindi na sila makaagaw pa ng sustansya para dito sa mga bunga. At yung iba po, mahaba yung mga pinakasanga ng ubas. Nagtanggal din ako kagaya dito. Tinanggal ko. Tapos eto, nagkaroon ng bagong suwi. Tapos nakita ko, ayan o, nagbulaklak sa tendrils. Ayan. Talaga naman po nagbubulaklak sila sa tendrils. Eto, isang tangkay din. Mukhang mahaba. Ayan, nakikita nyo ba? Padilim na kasi. Ayan, meron din dito. Hindi ko lang alam kung tutuloy. Eto pa yung isa. Mahaba din. Yung nakita ko. Ayan o. Tinanggalan ko lang yan ng dulo. Tapos ayan, nagbubulaklak na naman. Tapos eto pa.
Ano, sipag mamulaklak nitong Brazilian hybrid. Sipag nilang magbunga. Eto na po yung lahat ng nakuha ko na nasunog na bunga ng ubas. Yung iba natanggal lang, kagaya nung green na green na yon. Natanggal lang po yan habang nakasama lang yan sa pagtatanggal, habang tinatanggal ko yung mga sunog. Tingnan nyo, oh, para silang mga alatiris. Yan, kung iiwanan ko naman po dito yan, sa pinakatangkay nila, mas, ano lang yan eh, matutuyo lang, sayang. Kaya lang, hindi ko alam kung kakayanin yung asim nito sa isang pagluluto ko. Pero titingnan ko rin, medyo yung iba matigas pa naman. Mukhang kulubot lang sila pero matitigas. Lalagay ko muna sa fridge para kung ako'y may lulutuin kahit ilang piraso na hipon, ito yung pansisigang ko. Tapusin ko na po itong aking video. Maraming maraming salamat po sa walang sawa niyong panonood at walang sawa niyong pagsuporta sa aking mga video. Sa lahat ng mga subscribers, sa mga silent viewers, sa mga kaibigan ko sa YT, sa lahat po ng walang sawang sumusuporta sa aking mga video. Maraming maraming salamat po. Keep safe everyone. God bless.